Sa mama, kakain. Sa mama, kakain. Kakain.
Wala, wala, wala. Wala, wala.
Wala sa tigil.
Good morning! Ayan. Dumating nga pala ang kapatid ko sa amin kagabi. So, ayan. Pupunta kami sa Lian. Pupunta sa aking ina. So, kakain daw muna kami sa Palico. Jollibee. <laughs> Libre niya. <laughs> May libre ako ng kapatid ko. <laughs> Jollibee sa Palico. Ayan. Nanguna-nguna na ang kapatid ko. <laughs> Si Kev. Na-order ng kapatid ko. In-order ng aking kapatid, ito ay para sa aming ina. Ayan, dadalhin niya sa aming ina. Spaghetti pa pala, oh. Bubusugin ako ng aking kapatid. May trabaho naman siya, ako wala. <laughs> Kaya yan. Kain tayo, mga guys. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Rick 007. Shoutout. Kain tayo, guys. Ayan. Magkamay na. Chicken. Spaghetti. Gutom na ako eh. Kamay na lang tayo. <laughs> Almusal tayo, guys. Ayan. Tapos na kami kumain. Uwi na kami. <laughs> Uwi na kami Lian. Kami sa simbahan ng Lian. Ha? Alin? Hindi. Kasi araw lang kita.
Dito na nga pala kami sa simbahan ng Lian. Magtitirik muna tayo dito ng kandila. Uwi na kami. Vlogger po. Pala kami sa palengke ng Lian, ayan. Hanapin namin ang aming ina. Araw ng palengke ngayon dito sa Lian. Friday. Pharmacy. Ay! <laughs> Kapatid ni Lance! <laughs> Yan, dito na kami sa loob ng palengke.
Parot na, parot.
Yun, ang inay. Andini na. Nagtitinda ang inay. <laughs> Yan na nga pala, binigay ko na sa paso na hinihiling niya.
Uwi na din ako.
Ang ganda ng ano, damit. Secret.
Kain na kayo. Kain na kayo.
Ay, mamaya ako kainom ko ng kape tsaka
Kumain kami sa Jollebe. Nilibre ako ni Erle.
Kumain nga kami sa Jollebe. Spaghetti sa kape. Ano?
Pa! Ang bilis pa naman kumain.
Wow, sinasabi ko ba sa kuwa?
Nilunok ko na lang, nilunok at sabay, subo na subo, sabay lunok.
Baka makalimutan niyo yun na yan, ah.
Nandito na nga pala ako sa munisipyo. Ayan, nakapila na po ako. Maraming pila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pa ako.